Isang pulis ang lumitaw na positibo mula sa 2,200 miyembro ng Nueva Ecija Police Provincial Office o NEPPO na sumalang sa mandatory random drug testing sa buong lalawigan. Ang nag-iisang nagpositibo ay nagngangalang PO3 Matthew Garabiles ng Peñaranda PNP na mula sa District 4. Sa aking panayam sa telepono kay Police Senior Inspector Damaso Feliciano ng Peñaranda PNP, nilinaw nito na nagpositibo lamang si Garabiles sa resulta ng kanyang urine drug testing dahil sa dami umano ng morphine drug na isinaksak kay Garabiles 3 araw pagkatapos nitong operahan.
Yung pong tao ko na yon, si Kwan yun, PO3 Matthew A. Garabiles.
Okay po.
Kaya po nag-positive, ma'am, yon, so opera yon nasa goiter.
Matapos dalhin ang urine specimen ni Garabiles sa Camp Crame para sa confirmatory test, ito ay nagnegatibo.
Naoperahan po sa goiter, 3 days after saka nag-drug test. Kaya yung morphine na naisaksak sa kanya, yun ang naging cause ng positive. Pero may confirmatory na po galing ng Crame, negative na. Talagang morphine na nung inoperahan lang siya.
Pinangalawahan naman ito ni Provincial Director Police Senior Superintendent Manuel Cornel. Aniya, 100% drug-free ang hanay ng kapulisan sa lalawigan.
Sa PNP, out of 2,200 mandatory drug testing process, nag-undergo silang lahat. Isa lang yung nag-positive, si PO3 Garabiles sa Peñaranda. Pero isinubmit yung urine niya sa Camp Crame for confirmatory, nag-negative. So 100% tayo na drug-free usage yung ating mga kapulisan.
Ang surprise drug testing ay isinagawa ng Nueva Ecija Provincial Crime Laboratory Office o NECLO sa 27 bayan at 5 lungsod sa lalawigan. Tinatawag din itong internal cleansing o paglilinis sa lahat ng mga kapulisan sa buong bansa upang masiguro na ang mismong mga otoridad ay hindi gumagamit ng ipinagbabawal na gamot. Naunang nagbabala si PNP Chief Director General Ronald Bato de la Rosa na ang sino mang pulis na magpopositibo at mapapatunayan sangkot sa ilegal na droga ay kakasuhan ng administratibo at sisibakin sa kanilang trabaho. Denira Gabriel para sa Balitang Unang Sigaw.